Ako si MM San Pedro Benito, Camarero ni Santa Maria de Chipre, Madre de San Juan Marcos Evangelista. Pinagawa noong October 14, 2023 kay Sir Jeff De Dios Rubio ng Bacolor, Pampanga. At kinuha ko sa Bacolor, Pampanga noong March 16, 2024. Ang kanyang ikonografiya ay kalis at susi. Pinaniniwalaan na sa kanyang tahanan ginanap ang huling hapunan, ang Pentecost, and after ni San Pedro na makatakas doon sa nakulong siya, dumiretso siya sa bahay ni Chipre, and also pinaniniwalaan din na si Mama Mary eh laging nasa bahay ni Santa Maria de Chipre. Kalis at susi, ang kalis na sumisimbolo sa huling hapunan na naganap sa kanyang tahanan, at ang susi na nagpapakita ng kanyang pagiging bukas ng kanyang tahanan sa mga pagtanggap kay Jesus at sa kanyang ministriya.